Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, sana ay magpursige po kayong manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat bago matulog pagkagising sa umaga, para palagi po tayong gabayan sa ating ginagawa sa araw-araw at ipagkakaloob sa atin ang ating mga kahilingan na ating minimithi, na matagal na pong minimithi. Sana po ay manalangin po tayo sa Diyos na Maykapal na hindi po tayo pababayaan sa ating mga ginagawa at malayo po tayo sa sakit sa araw-araw. At palagi po tayo magpakumbaba sa ating mga kapwa, o huwag tayong magkuwan po, magyabang. Palagi po tayong magpakumbaba at magmahalan para ang buong pamilya palaging mahalin po ang pamilya, para yung ginagamit po nating pag-spiritual po ay malakas po at hindi po kayang supilin ng mga masama. Ang isi-share ko po sa inyo ay discomunyon sa mangkukulam, mambabarang, masamang espiritu at iba pa po. Ang pamamaraan po nito ay usalin sa isipan lamang po ng tatlong beses at ihip sa tuktok ng pasyente. Maaari ding isulat sa salumpas gamit ang pulang ballpen at idikit sa sikmura ng may sakit po, para ang mangkukulam ay malulusaw kapangyarihan ng mangkukulam at mawawala po yung kulam na kinarga sa pasyente po. Narito po ang orasyon po. Filidium, Silidium, Insiri, Sali, Alleluia, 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 ego sum. Filidium, Silidium, Insiri, Sali, Alleluia, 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 ego sum. Usalin po ng tatlong beses po at sabay usalin po yung susi po sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret po. At ihip po sa dibdib o pag gagamitin niyo sa pasyente po ay ihip po niyo sa tuktok ng pasyente.